Ay, lakas ng hangin. Yan, magandang tanghali mga sangkay. Tanghali na, alas 11:44. Kukuha sana kami ng TIN number sa BIR sa 13, kaso ang daming tao. Kaya bumalik na lang kami. Kaso napag-isipan namin, mag-stroll stroll na lang muna. Kaya ngayon nandito kami sa ano, paakyat ng Tagaytay, way ng Amadeo. Kasi wala rin naman kaming gagawin sa bahay, mag-stroll muna kami saglit. Akyat muna kami rito. Pasyal-pasyal. At nakakainip din sa bahay. Wala kaming ginagawa. Tapos di rin ako nakapasada ng joyride. Kaya pasyal-pasyal na lang muna. Mag-explore kami ng ano, ng mga bagong daan dito. Di na ako gumamit ng mapa kasi ano, gusto kong ma-challenge yung mga bagong kalsada kung saan bang lusot. Kaya ayun, no, ang ganda rito. Ganda ng daanan. Ayun. Lakas ng hangin. Walang makitang buko juice ah. Ah, General Trias pa pala rin dito. Akala ko Amadeo na to. Gentry pa lang pala.
Tinirikan si Kuya. Bayan na ng Amadeo, Cavite. Dito 53 yung gasolina, oh, premium. Mas mura dito ah. Kailangan may drum ka dyan na dala pag nagpagas ka dyan. Nasa kalsada. Ditong part yan eh. Bypass road. Baka tinanggal na. Tama-tama talaga to, nilagyan nila ng bypass road dito. Kasi ano, ngayon doon sa Tagaytay Road, matraffic lalo na pagka December. Sobrang tirik yung araw pero hindi mo ramdam yung ano, hindi mo ramdam yung init gawa ng simoy ng ano rito, malamig. Wala nagtitindang buko. Mais meron.
Explore lang natin ito mga sangkay, yung bypass road ng Silang to Alfonso. Uy, may harang. Bakit may harang? Chicharon Bulacan. 3 for 120. Maganda sana yung bagnet. Ah, ito na yung tulay oh. Malalim ba to? Silipin nga natin. Tingnan nga ba? Silipin ko lang. Ah, malalim ba? Grabe oh, mga sangkay oh. Ah, daming basura. Ginawang tapunan. Lalim. Tara. <laughs> Tara. Ganon din yan. Dito maganda mag ano, daan pagka halimbawa papunta ka ng Nasugbu. Kasi di ka nadadaan dun sa matraffic. Ito dito yung dinadaanan ni Kapanalig, ni Louie TV. Pag nanggagaling siya ng Navotas, tapos uuwi dito sa ano, sa may Calaca, sa Tamayo. Ang ganda lang magdaan eh. Wala pang traffic talaga eh. Dire-diretso lang yung biyahe. Gandang kalsada. Pero pag gabi lang dito, delikado siguro magdaan. Kasi wala masyadong mga tao. Yan, ganyan no, yung mga ano, may mga ilaw na. Mga binubungkal tong ano, dating bundok.
Siguro ito yung diretsyon daan papunta sa may ano, sa may Magallanes. Karugtong ng ano, yung Calabarzon. Ayun. Dito pala ako kinukuha yung mga lupa. Oo, pwede manghingi dyan. Pang ano ng ano, paso. Mga halaman. Kahit yan nga lang, oh. Pag mahilig ka magtanim. Ito na. Dito na tayo, kakanan. Ito pala yun. Baka papunta yan ng Magallanes. Diretso yan doon. Yun siguro yung padiretso ng Magallanes. Ginagawa, tatagusin. Napaka-smooth ng kalsada rito. Asfaltado na. Oh, lang. Oh, smooth ulit. Mendez, 3 kilometers. Tagaytay City, 8 kilometers. Mendez pa, labas na ito. Kala ko Alfonso. Ah, hindi, Alfonso. Alfonso to kasi ano, pag kumaliwa ka pala pa Mendez, 3 kilometers. Kasi yung Tagaytay, 8 kilometers eh. Welcome nga to ng Alfonso, siguro lalabasan. Dito natin makikita yan pag lumabas tayo. Ah, Mendez. Ayan oh. Maligayang pagdating. Mendez Nunez. Siguro yung Alfonso is kakanan na hindi lalabas sa pinaka ano. Ano, may ano rito ng Alfonso eh.
Matagtag, Batangas, diretso. Mendez Town proper. Puro nga pa diretso yung town. Kasi si Louie may kinakananan dito. Eh, Tagaytay na eh. Ito yung isang bypass road yata. Manila. Saan tayo? Dito na lang. Ito yung isang bypass road eh. Ayun pa Alfonso. Kasi pag doon tayo lumabas, dadaanan natin yung matraffic. Gasolinahan ng... Hindi, bypass road to. Sa may? Hindi, makakadaan tayo ng buko. Sa may ano na, Aguinaldo. Ito yung isang bypass road na nagkaroon ako ng idrinap na pasahero doon banda. Madami na ring restaurant dito na pinapatayo eh, mga Chinese. Goto Pares? Sana tayo niyan. <laughs> Puro mga bagong daan to eh, puro mga bypass road. Saan kayang tulay ito ilalagay? Mga girder na to. Dito ginagawa eh.
Ah, yung doon yata to, yung sa may ano, Tagaytay. Yung sa may ano, parang overpass. Oo. Yung parang skyway. Kasi naglalagay na ng mga ganyan dito, siguro nila ina-assemble para hindi sobrang traffic doon. Binubuhat na lang papunta ron. Bulalo on the Hill. Siguro ito magiging Chinese restaurant to. Style pa lang eh, oh. <laughs> Amadeo. Iyon, palabas na rin kami ng Aguinaldo Highway. Bale, in-stroll natin mga sangkay yung ano, yung dalawang bypass road. Eh, patay. May patay nga. Kaliwa tayo rito.
Nilagyan ng stoplight eh. Oh. Tama yan para ano kasi may mga disgrasya rito lagi eh. Banggaan eh. Mga sangkay, tumigil kami rito. Bumili muna kami ng buko. Nakakamiss din yung buko eh. Ay, tara. Uwi na kami. Tapos na kaming maggala-gala. Hindi na kami kumuha ng BIR. Next time na lang. Kaya uwi na kami mga sangkay. Oh, laki oh. Haba. Ito na tayo magdaan sa ano, sa proper ng bayan ng Silang. Ginagawa kasi kalsada ron eh. Kaya dito tayo magdaan. Yep. Dito tayo magdaan. Oh, hindi pa naman nadadaanan yung ano ron. Yung tulay. Ayun, dito tayo na sa may palusong na tulay.
Ginagawa rin pala yung gilid na ito. Kaliwa tayo dito. Iya. Yan, kaliwa na tayo rito. Dito na tayo. Dito tayo dadaan. Huwag tayo dun sa may sementeryo. Kasi dito medyo okay naman na yung daan eh. Ayun, nandito na uli kami. <laughs> Unitop na. Uwian na. Uwi na tayo.
Ayos yung ano, balot na balot ah. <laughs> Ayan mga sangkay, hanggang dito na lang kami. Tapos na yung gala namin. Kaya bye-bye na.